Og dinhi ning atong tulumanon, inyong masayran ang kamatuoran. Kay Unsa Bay Kamatuoran?
Emman Atienza. Sa nabalitaan natin, meron siyang health, mental health. Grabe itong struggle sa buong pamilya, mga kapatid. May natural depression talaga. Pero kapag hindi ma-process yan, especially hindi ma-lead sa sacrament, i-amplify ng kaaway natin sa demonic obsession. Hello mga kapatid, magandang araw po. Kumusta po kayo? Ang pag-ibig at kapayapaan ni Kristo ay maghari nawa sa puso't at damdamin natin. No? So, meron tayong malungkot na balita. Ang anak ni Kuya Kim, no? Sikat po ito si Kuya Kim, TV host. And then, siya yung isa sa mga matalino na reporter. Anak pala niya ito si Emman Atienza. Si Emman Atienza. And then, sa nabalitaan natin,
Nagulantang ang online world sa biglaang pagpanaw ng 19-year-old content creator na si Emman Atienza. Nitong linggo lang kasi nag-post pa ito ng life update kasama ang mga kaibigan. Ayon sa police report, suicide ang dahilan ng pagkamatay. Ang detalye sa agenda report ni Hannah T.
Unexpected ang pagkamatay ng anak ng TV host na si Kim Atienza at the age of 19. Nasawi si Emman Atienza sa kanilang tahanan sa Los Angeles noong October 22. Ayon sa LA County Medical Examiner, ang manner of death ay suicide. Sa isang Instagram post, hiniling ng Atienza family na sana'y alalahanin si Emman sa kanyang compassion, courage at everyday kindness nung nabubuhay pa siya. Marami raw natulungan si Emman at kilala siya sa pagbabahagi ng kanyang mental health journey. Si Emman ang bunsong anak ni Kuya Kim na kilala sa kanyang online content tungkol sa art and fashion. Dumaan siya sa batikos online matapos ang kanyang naging post tungkol sa kanyang biro sa pagkakaroon ng isang restaurant bill na nagkakahalagang 100,000 pesos. Itinuring pa siyang nepo baby noon. Kalaunan, ipinaliwanag niyang joke ito at aware daw siya sa privileges ng pagiging anak ng mga magulang na may status sa buhay. Birthday daw noon ng kanyang kaibigan at treat iyon ng isang agency sa kanila. Nung siya naman ay 16, madalas naging laman ng comment section ang tila pagsaway sa kanya ng netizens dahil sa ilang revealing photos nito online, lalo na anak siya ni Kuya Kim. Pero naging unbothered si Emman. Bunsod ng Nepo baby issue, nag-deactivate si Emman ng social media account dahil sa pressure. Just 3 days ago, meron pa itong inilabas na life update sa TikTok. Nakita ang bonding niya with friends.
Ilang mga artista ang nakiramay sa Atienza family, kabilang ang fashion icon na si Heart Evangelista, Billy Crawford, Marian Rivera at Anne Curtis na anyay heartbroken din sa nangyari. Para sa Agenda, Hannah T., Bilyonaryo News Channel.
Meron siyang health, mental health, and brought so much joy to other people, but today we grieve her passing. I really don't know everyone's baggage. We can see someone's mental health. Let's be kind always. So ipagdasal natin ang kaluluwa ng ating kapatid. Isa sa nabalitaan natin, no, hindi to grabe itong struggle sa buong pamilya, mga kapatid. Dublihin natin yung panalangin sa buong pamilya na maging matatag sila sa grabe na pagsubok na nadadaanan nila, mga kapatid. Ito yung post ng kanyang nanay. It's with deep sadness that we share the unexpected passing of our daughter and sister, Iman. She brought so much joy, laughter, and love into our lives, into the lives of everyone who knew her. Iman had a way of making people feel seen and heard, and she wasn't afraid to share her own journey with mental health. Her authenticity helped so many feel less alone. To honor Iman's memory, we hope you carry forward qualities she lived by: compassion, courage, and a little extra kindness in your everyday life. You know, with love, Kim, Feli, Jose, and Eliana. So, ang anak nila ay tatlo, no? So, isali natin sa dasal si Imam. Imam. Mura siyang Emmanuel, no? Iman. So, ipagdasal natin dahil hindi basta-basta yung struggle sa mental health. At nabalitaan pala natin na yung cause of death, no, sa news ay nagpakamatay, no? So, hindi to basta-basta, no? And dublihin natin yung dasal natin para sa pamilya ni Kuya Kem, no? Meron din akong pasyente, mga kapatid, na alam nyo, <clears throat> totoo na may naturally psychological illness na grabe yung deep-seated na loneliness, hindi ma-describe yung despair.
Grabe. So, may natural depression talaga. Pero kapag hindi ma-process yan, especially hindi ma-lead sa sacrament, i-amplify ng kaaway natin sa demonic obsession. Meron akong pasyente nito, anak ng isang pulis, mga kapatid. Just imagine na wala talaga siyang mental health. Dahil wala siyang issue dito dahil katulad din ng batang ito, bibong-bibo. At wala talaga siyang planong magpakamatay, mga kapatid. Pagpasok lang niya sa kwarto niya. Ito po ha, dagdag kaalaman po ito sa atin. That we need sacramentals in everywhere. We need sacramentals. Tayo ay laging pumupunta sa ibang lugar, natutulog sa iba't ibang lugar, no? At hindi natin alam, no? Yung natulugan natin ay infested pala. Infested pala. So, kailangan natin ng mga sacramentals. Itong binatilyong ito, dahil sinesearch ko po ang cause of death niya dito sa People Magazine and the New York Post, the official cause of death of Emman Atienza as confirmed by Los Angeles County Medical Examiner was suicide by hanging. Nandito ito sa People Magazine and New York Post. Emman Atienza, a 19-year-old Filipino social media influencer. So dito mga kapatid, influencer siya, no? So nakita ko yung mga interview niya, very positive despite sa kanyang mental health. Nakita ko din yung interview niya na very expressive, no? Hindi natin inaasahan na mangyari sa kanya ito. Was found deceased at her home in Los Angeles on October 22. So 22 sa birthday sa kapatid ko, no? Her family, including her father, Filipino TV personality Kim Atienza, her mother, Felicia Hang Atienza, publicly announced her passing. So namatay siya October 24, kahapon pa, no? Piyesta po ni Saint Anthony Maria Claret. So mag-ask po din ako ng intercession sa santo ko na Ipagdasal niyo po si Emman Atienza. They describe her as a compassionate and courageous individual who brought joy and love into the lives of everyone who knew her. Prior to her death, Emman had been open about her struggles with mental health. So, believe ako sa kanya dahil open na open, no? Including facing online bullying and criticism. Marami ding <laughs> natural yan kapag nag-post tayo sa social media. <clears throat> So, yan po mga kapatid, no? Expected na po yan kapag magkomento tayo sa social media, meron talagang maraming mga bashers natin. At kung hindi tayo matapang ito, no, we will destroy our day, no? It will ruin our day. She had taken a break from social media to focus on her well-being and had recently returned to posting content. Her family encouraged others to honor her memory by carrying forward the qualities she lived by: compassion, courage, and kindness. So, meron tayong mga pasyente, mga kapatid, na walang talagang, yung anak ng pulis sa isang lugar dito sa Bohol, way tingog. Wala daw boses. Walang, kanina pa ako walang boses, mga kapatid. May nag-comment na walang boses eh. Tingnan ko muna. Pasensya na po kayo. Kanina pa walang boses pala. Wait muna mga kapatid. Kanina pa ako ng live. Walang boses pala. Sa Bohol, way tingog. Wait muna. Anak ng pulis sa isang lugar dito sa Bohol, way tingog. Mahina lang tingali, Father.
Wala daw boses.
Papa is responsive. Oh, salamat bro. Kanina wala bang boses kanina? Naara der. Ah, naara day. Mayroon naman voice. Kanina. So kanina may boses ba ako kanina? <clears throat> May buntag, Father. God bless. Dugang viewer man pod na, Father. May boses ba ako kanina, mga kapatid? Pasensya na po. Ah, naa. Okay. So, patuloy tayo, mga kapatid, no? So, si Emman, eh, parang lalaki yung pangalan niya, no? No. Okay naman ang audio for kaganina. Mayroon? Ah, mayroon din? Kahit kanina? Akala ko walang boses kanina. Naaman, Father. Okay. So, yun mga kapatid, no? Itong mental health, hindi ito basta-basta. Hindi lang psychological po ito. At ang kaaway natin, mga kapatid, ha, hindi lahat ng suicide ay obsession. Pero meron talagang mga... Mahina po yung boses ko. Marisa ni sa Inupakan, Leyte. Yes, Father. Mayroon po. Mayroon po. So, full na po yung ano natin. Full na po yung ano. Naaman, Father. So, salamat. So, yun po mga kapatid. Nangyari po itong pagpakamatay niya. 15 years old lalaki, mga kapatid. 15 years old, ha? 15 years old. At ang pagpasok niya sa kwarto niya, nawala sa sarili niya. Ito, demonic talaga ito. Demonic talaga itong pagpakamatay niya. Dahil pagpasok niya sa kwarto niya, infested pala yung kwarto. So yan po yung wisdom ng simbahan, mga kapatid. Yan po yung wisdom ng simbahan. Bakit nagsagawa siya ng sacramentals? Bakit pala ini-institute niya yung mga sacramentals? Makatulong po yan. No? Dahil matorture yung mga unclean spirits na sa paligid natin, na mag-amplify sa psychological stress natin, sa psychological burden natin, sa psychological trauma natin. So, yung demonyo ay mag-amplify lang sa psychological mental illness natin. So, anong nangyari, mga kapatid? Pagpasok niya, nawala siya sa sarili niya. No? Ano siya ng pisi. Hindi niya alam, ha? Hindi niya alam ito. Nung interview kong bata, mabuti na lang mga kapatid. Ito ha, mabuti na lang mga kapatid, pag bigti niya, pumasok yung nanay niya. Na-save siya. Nakabitay na siya. Nakabitay na siya, anak ng pulis, 15 years old. Grabe mga kapatid. Ito po yung pinaka-shocking na pangyayari sa buong buhay ng isang pulis, mga kapatid.
Ang nangyari, mga kapatid, dinala nila dun sa office natin. Nung na-interview ko yung bata, nawala talaga siya. So, nagdududa na ako na infested yung bahay, especially the room of that boy. No? So, pinapuntahan ko sa team natin. Hindi ako nakapunta doon dahil puno yung schedule natin. Alam nyo, nag-react talaga yung ano, nag-react talaga yung mga demonyo sa loob ng bahay. No? Sumisigaw yung bata. Walking possess yung bata dahil dinadala nila dun sa ano, sa room, sa office natin. Nung in-exercise natin, ang daming demonyo nakapasok sa bata. Pero hindi lahat ha, na itong special case na ito, walking possess itong batang ito. So, kailangan talaga natin ng prayer ng simbahan, ng sacramentals ng simbahan. Kailangan natin ng sacrament ng simbahan, mga kapatid. Malaking tulong po yan. Alam nyo, sa awa ng Diyos, tinanong ko yung bata, may plano ka bang magpakamatay? Sabi niya, wala akong plano, Father. Wala talaga. Wala talaga akong plano. Baka nagtampo ka sa mama mo, sa papa mo. Wala din, Father. Nanonood kami ng Passion of the Christ sa araw na yun. Inspired, inspired na siya. Inspired na inspired siya sa mga araw na yun dahil nanonood siya sa Passion of Christ. Grabe yung pagpasakit ng ating Panginoon. No? Yung pagpasok lang niya, ito po ha, additional knowledge ko ito, additional knowledge natin ito, na dapat mag-consecrate tayo sa bahay natin bago matulog. Ako nga, mag-deliverance ako sa ano ko. Dahil marami naman mga taong hindi nagustuhan tayo. Then kung hindi natin ma-cast out yung mga unclean spirits, gigising tayo na with a heavy heart. No, hindi masaya. So, pray more. <clears throat> Huwag mag-rely sa sarili nating sa ating lakas. No? So, sinisearch natin yung statement ng mga church fathers natin, mga kapatid, about suicide, no? I-compare natin yung idea ni St. Thomas, St. Augustine, and St. John Chrysostom. So, dublihin natin ang dasal natin sa pamilya Atienza, lalo-lalo na sa kaluluwa ni Iman, na para Emmanuel, no? Hindi kaya December 25 siya <laughs> na isilang, no? Hindi ko alam, no?
Apo pala siya ni Mayor Atienza, yung sikat na politiko. Mayor Atienza. So dito po, sabi ni St. Thomas Aquinas, view on suicide, suicide is intrinsically contrary to natural law and divine law, a grave sin against God, self, and society. Pero yung experience, mga kapatid, ng anak ng pulis na nawala sa sarili, ang dami palang nakapasok sa kanyang katawan. Na, diniliverance ko siya. Normal na normal, mga kapatid, dinala kasi sa office natin. At nabahala na po yung tatay niya, no? Father, hindi namin mahal na mahal namin yung anak namin, pero bakit nagawa niya ito? So, siniseparate ko muna yung bata sa mga magulang at in-interview ko ng personal. At sabi niya, Father, wala naman akong planong magpakamatay. Ako po ay, hindi ko po second life ko na po ito, Father. Wala talaga akong plano. Ito po ay naligtas matapos magbigti na wala siyang alam na nagbigti siya. No? Anak ng pulis na hindi niya alam na nagbigti siya. Mabuti na lang na misahan gyapon. Yes, yes kapatid. Nabigyan ng misa yung mga nag-suicide, mga kapatid. At alam niyo, mga kapatid, hindi niya alam na nagbigti siya. Grabe yung pagpasalamat nila dahil itong testimonya niya at itong experience ng buong pamilya, mga kapatid, is a living witness of the reality of evil spirit who continue to ruin your lives, who continue to ruin our lives. Hindi naman normal yung magpakamatay, di ba? Hindi natural yun. Di ba, didipinsahan natin yung sarili natin kapag may mag-bully sa atin. No? Pero to, demonic talaga yung magpakamatay, mga kapatid. Hindi naman demonic yung ma-depress tayo. No? Pero i-amplify ng demonyo yan para mawala tayo ng pag-asa, mawalan tayo ng gana, mga kapatid. Sabi ni St. Augustine, lalo na kapag natural lang yung ano mo, no, may demonic influence talaga yan, no? Suicide is forbidden. It violates God's sovereignty over life and the love of our neighbor. Sabi po ito ni St. Augustine.
Sabi naman ni St. John Chrysostom, suicide is a mortal sin, an act of self-murder. It shows a disordered attachment to earthly suffering. Dahil hindi na tayo gusto. Sasakyan ito ng kaaway natin eh. Relation to demonic influence. Ito yung sabi nila. Despair or extreme suffering makes humans vulnerable to demonic temptation, which exploits passions to lead one to self-destruction. Dahil sa grabe na depression, mga kapatid. Despair, extreme suffering, yan mag-lead na broken-hearted, ano pa, yung bullying, pwede din yun. Evil spirits can incite despair or despair-driven anger, pwede din anger, encouraging self-destruction. Dito yung demonic influence. Pero kung sinabi ko sa inyo kanina, <clears throat> grabe talaga yung ano, grabe talaga yung demonyo. Infested yung lugar. So it will lead him to total possession. Lumapit din sa mga albularyo yung buong pamilya. No? Kasanayan na natin. Grabe mga kapatid, grabe talaga. Nag-overtime yung kaaway natin. No? Sabi naman ni St. John Chrysostom, demon can fuel despair, fear, extreme anguish, making suicide seem like a solution. So, ito na yung solution ko para matapos yung pighati ko. Matapos ko yung mga problema ko, yung mga, example, utang ko, ganun. So, may demon influence talaga, no? So, ano yung moral dimension natin ngayon? All three church fathers agree suicide is intrinsically wrong, violating God's law, natural law, and the love of self and neighbor. Demonic aspect, it acknowledges the evil spirit exploit despair, fear, or suffering, making humans vulnerable, but the act itself remains morally culpable. So, mananagot pa rin tayo. Pero yung ano, yung pasyente ko, wala talaga siyang plano magpakamatay, no? Pagpasok lang niya sa kwarto niya, nawala siya sa sarili, nanginginig yan siya eh. Bakit niya nagawa yon? Hindi naman siya yung gumawa. Yung mga demonyo na sa kanyang kwarto. Daming mga demonyo, mga kapatid. At nagkita kami sa nanay niya at tatay niya na pulis. Na kumusta niya yung anak mo? Sa awa ng Diyos, Father, wala nang nangyayaring extraordinary dun sa bahay namin.
Dahil empower kami at nagdadasal na. No? Alam niyo mga kapatid, higit sa isang oras yung prayer ko sa kapatid natin. At sa awa ng Diyos, na naliberate po siya. At so ito po ay i-consider natin hindi lang yung mga psychological solution, but spiritual solution. Kailangan holistic po tayo. Hindi lang psychological treatment, but spiritual treatment. Kinakailangan natin yan para maprotektahan natin yung sarili natin laban sa ating kaaway na hindi makikita po. So Fighting Maria, Tatak FD with a humble heart. Eternal rest for the soul of Emman Atienza and consolation of Atienza's family. Saint Anthony Maria Claret, pray for her soul and for the consolation of the whole family. Saint Anthony Maria Claret, pray for us. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. God bless. Fighting Maria, Tatak FD with a humble heart.
Ug inyo nang nabati ang mga kamatuoran dinhi ning atong tulumanon. Kay Unsa Bay Kamatuoran.
Kay Unsa Bay Kamatuoran?
Ako nang hinaot nga daghan kamog nakat-unan. Daghang salamat.